Ay. Ito yung gulong natin. So guys, tara. Samahan nyo ako, palit tayo ng gulong sa Cycle City guys. Tara, let's go. Ay. Okay. So guys, ito yung mga ano, may tire changer na rin dito. Then may wheel balancing na rin.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about.
So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, yes, yes. We are back again for another video guys. Sheesh. <laughs> Yes, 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 we are back guys. So yan guys, for today's video, punta tayo sa Urdaneta para magpapalit ng gulong. Yan, sa mga naghahanap dito ng gulong ng mga big bikes guys, meron tayo sa Urdaneta. And meron din silang machine dyan para palitan yung mga gulong natin, di ba? Kaya sa mga big bike owner dito na naghahanap ng mga gulong para sa mga big bike nyo, tara, sama kayo ngayon sa akin. Pasyalan natin itong Cycle City. Let's go guys! Sheesh! So ayan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala guys. Sheesh! <laughs> So yun lang naman ang ganap natin ngayong araw is wala tayong ride, wala tayong tambike. Sadyang sasadyain lang natin pumunta ng Urdaneta para magpapalit ng gulong. Kasi medyo pudpud na rin yung gulong natin, then matagal na rin. Kaya kailangan na natin palitan. Malayo-layo na rin yung natakbo naman eh. Naka Super Corsa tayo dati, Super Corsa na V four, S C one na V four. So ngayon, bali magpapalit tayo ng Rosso. Rosso three para medyo pang street street condition natin dito. Bali pang ano kasi, pang race tire <laughs> kasi itong gamit natin. Kaya ano, sobrang kapit. Pero yun nga, pagdating sa ulan, medyo alanganin siya, medyo madulas talaga. Hindi nga medyo, eh, kung tutusin kung mada, madadaan ako ng basa dyan sa mga pintura dyan sa ano, yung mga solid lane, white lane dyan. Nako, napakadulas guys.
Yan, then maaga tayo umalis ngayon. Kasi may bagyong parating sa amin. Actually, nandito na eh. Pero wala namang ulan, kaya tara. Naisipan ko na magpakabit kaysa wala tayong ginagawa sa bahay. Eh di magpakabit na tayo ngayon ng gulong. <laughs> Yan, Pirelli Rosso three. Yan, then check natin kung ano mga ibang available din sa Cycle City, di ba? Diyan lang yan guys, ano, sa may Adesa. Adesa Building. Sa harap lang ng Magic Mall, kung alam nyo. Sa mga taga-Urdaneta dyan, sigurado alam nyo naman yan. Pero yan, lalo-lalo na sa mga taga-Pangasinan dito, sa mga big bike owner dyan. Halos, ewan ko ba, comment down below nga kung may mga followers tayo dito na may big bike. Saan kayo nagpapapalit dito sa Pangasinan ng ano, ng gulong? Ewan ko lang ah. Pero baka hindi nyo alam yan, meron dito sa Pangasinan. Oh, ang hangin boy. Dito, andito na ata yung bagyo. <laughs> Sige, kahit bagyo, motor. <laughs> Pero yan, shoutout din sa Cycle City. Napakadaling kausap. Yan, pwede nyo silang i-chat sa page nila. Ilalagay ko na lang dito yung page nila guys. Then, sa, go, sa gulong, meron nga silang stock. Kaya kung sakasakaling, sakasakaling gusto nyo magpalit, di ba? Hindi na kayo hassle mag, magdala. Kunyari, nakamotor kayo. Hindi na kayo hassle magdala para ano, magdala ng gulong nyo, di ba? Mahirap naman yung ganun eh. <laughs> Dala-dala mo yung gulong mo, tapos naka big bike ka pa. <laughs> Kaya yan, mas mabuting yung doon sa kanila, tumingin ka na. Then, may stock naman eh. Then may mga discount yan guys. Cycle City, baka naman. <laughs> Kasi Cycle City, wala eh. Ayaw tayong kunin ng ambassador eh. <laughs> Hindi naman tayo mataas maningil eh. <laughs> Tama na yan, isang ano, isang L S two na carbon. <laughs> Tara! <laughs> Eh, Dainese na jacket. <laughs> Baka naman, Cycle City. <laughs> Woo! <laughs> Eh, dyan na, pumapatak na boy. Pumapatak ang ulan na dito sa Urdaneta. <laughs> Wala kang kapote pa naman. <laughs> Grabe naman to. Bisan mo. Ulan na eh. Wala bang daanan dito? No, so dali. Wala dito talaga. Ikot pa tayo guys. Kasi one way, one way, one way dito eh. Sa Urdaneta eh. Doon eh, bali doon sa Adesa, Adesa building. Pero one way dito kaya ikot tayo dito. Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang. Ikot-ikot. Bomba! <laughs> Maingay boss. <laughs> Ah, kaya. <laughs> Yan, malapit-lapit na. Ayos na to. Yan, Adesa yan. Adesa Galleria. Diyan lang yan guys sa gilid. Yan, makikita nyo naman may logo na may Cycle City dito. Cycle City Motorsports. Yan, dito yung building. Then papasok tayo dito. Yan, pasok tayo dito sa kanto nila. Oh, saan? Ah, yan, dito muna tayo. Ah. So, yan, pasok lang natin yung motor natin dun. Ah, basa. Yan, pasok lang natin dito. Ay. Okay.
<coughs> Ah, naka kay boss nyo pa yung gulong?
Yes po. Ako ko lang ay nagbiyahe po kasi siya kahapon.
Ah, oo. So guys, ito yung mga ano, may tire changer na rin dito. Then may wheel balancing na rin. Yan, kaya sa mga taga Pangasinan dyan, pwede dito magpalit. Pero boss, pwede yung kahit may dala kang gulong magpapa...
Pwede rin po, boss.
Pwede rin.
May core cage lang po kami.
Ah, magkano yung ganun?
Yung core cage po namin is four fifty po per tire.
four fifty per tire. Harap, harap likod, four fifty per tire.
Ah, hindi po, per tire po. So, bali, bali nine hundred po yun.
nine hundred siya. Pag set, nine hundred.
Yes po. Yung, yes po.
Big bike yon. O pati small bike, ganun lang presyo.
Pati small bikes po, three fifty po.
three fifty.
Yes po.
Pares na.
Bali seven hundred po yun.
Ah, seven hundred pares.
Yes.
Okay. Thank you. So yun guys, hintay lang natin yung gulong natin. So yun lang. So yun guys, dito tayo sa Cycle City Garage. Bale, pagpapalit tayo ng gulong ngayon. Then ito, mapakita ko sa inyo yung pa pagpapalitan natin ng gulong. So ito yung kinuha natin, Pirelli Rosso three. May presyo kayo dito, boss? Wala. Nandun kay...
Hmm. Pero twenty-five po tong set na to.
Ito, twenty-five K.
Si Diablo Rosso.
Ayan. Bali one twenty, no? No. Bali ito, one twenty over seventy, then one ninety by fifty-five. Ito yung kukunin natin ngayon. Palitan na natin to. Kalbo na eh. <laughs> Ah, kalbo na. So yun guys, bisita lang kayo dito. Malapit to sa harap ng Magic Mall sa Urdaneta, sa Ad- Adesa Galleria. Kaya guys, dito na rin yung motor natin din. Papalitan lang isa. Bigyan na lang natin ng shots itong motor natin. Kasi makikita nyo, pudpud na talaga to. Kaya may wheel balance na rin sila din, tire changer dito. Then marami pa dyan. May Angel G T, then Diablo Rosso. Pero yung Super Corsa nyo boss, ano no? By order.
Apo.
By order. Okay po. So ayan guys, sa Cycle City guys, available din tong Fred, Freedconn. Meron sila ditong Freedconn F G na nagkakahalaga ng three thousand lang guys. Then meron din three thousand five hundred, ito yung K Y Pro. Then meron din sa, silang T-Max na nagkakahalaga ng three thousand five hundred. Then itong F X Pro. Ito yung medyo high-end nila na nasa five five guys. So sa mga mahilig sa intercom, meron dito available sa Cycle City sa Urdaneta. Then ito yung may camera eh. Ito yung R three nila. eight thousand pesos. So ito, sa mga mahilig dyan ng mga makuha pati yung footage nila, mer merong camera to. Di ba ma'am, may camera to?
Yes.
So may camera to. Then Cardo. Ayan, paboritong paborito ng mga big bike. <laughs> Ito, itong Cardo guys. Yan, available na rin to sa Cycle City. Nagkakahalaga ng thirteen, thirty-nine thousand four hundred fifty. So guys, sa mga gustong mag-avail yan, p-, pwede nyo silang P M sa page. Sa page nila, lalagay ko na lang dito yung page. So i-like nyo na rin and follow guys. So yun. So yun lang guys. Peace.
So ayun guys, ito tapos nang kinabit yung Rosso three natin dito sa Cycle City. Yan, bali ito na yung bagong tires natin ngayon. Makapit to guys, street tapos sa truck, pwede, pwede ito, truck oriented pa rin naman tong Rosso. So guys, may available rin silang wheel balancing dito guys. So kuya, magkano ang ano? Magkano ang pa-wheel balance sa inyo?
Pag wheel balancing lang po sa atin sa small bikes po sir is seven hundred po yun, harap likod na po yun.
Harap likod na yung small bike.
Yes po.
Sa big bike,
Sa big bike naman po is one two. Harap, yes po.
one two.
Harap likod na rin po yun.
Harap likod na yan. So yun guys, one two sa big bike, ah, tapos seven hundred sa small bike.
seven hundred po sa small bikes. Big bikes.
So yan, sa may mga big bike sa Pangasinan, alam ko problema nyo to na wala tayo masyadong mapagpapalitan dito ng ano, ng gulong. So yan, meron na dito sa Urdaneta. Dalawin nyo lang to sa harap ng ano, sa harap ng Magic Mall, yung Adesa Galleria. Tabi. Makikita nyo na may Cycle City, sa tabi lang to ng Cycle City. Marami ng mga bikers dito sa Pangasinan na alam to, Cycle City. Gawin ng binag din natin nung last. So yun guys, ito yung bagong bagong gulong natin. So abangan nyo yung update natin, i-review rin natin tong gulong. Gagawa na lang natin ng next vlog kung makapit ba ang Rosso three or okay din ba sa wet condition. Kasi alam nyo naman sa akin na naka Super Corsa tayo dati na medyo madulas talaga yun pag wet. Kaya nag-decide tayo mag Rosso three ngayon. De, medyo pinalitan na lang natin yung ano eh, yung likod kasi yung last gamit natin is nasa two hundred yung size nun. Ito one ninety to, one ninety fifty-five. So yun guys. Yun lang yung update ngayon sa vlog natin. So, so yun guys, tapos na tayo dito magpakabit ng ano, ng gulong. So alis na tayo. Yan, syempre napaka thank you sa ano, sa may-ari ng Cycle City yan. Shoutout sa'yo sir, sa mga binigay sa akin dito. So ayan guys, abangan nyo yung review natin dito sa Rosso three na Pirelli. Gagawin natin next vlog ko, makapit nga ba to. So ayun guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Shoutout nga pala sa may-ari ng Cycle City, napakabait niya sir. Yan, thank you, thank you, thank you, sobra. <laughs> Yan, sa susunod na transaction ulit natin sir. So, yan guys, dito ko na tatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye! Sheesh! <laughs>